Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay August 20, 2025, Miyerkules, at ngayon ay ginugunita natin ang kapistahan ni San Bernardo, Abad at Pantas ng Simbahan. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa Aklat ng Mga Hukom, chapter 9 verses 6 to 15. Noong panahong iyon, ang mga taga Sequem at Betmilo ay sama-samang nagpunta sa may sagradong puno ng ensina sa Sequem at itinalagang hari si Abimelech. Nang mabalitaan ito ni Joatam, tumayo siya sa itaas ng bundok ng Gerizim at humiyaw, "Mga taga-Sequem, makinig kayo sa akin at makikinig sa inyo ang Diyos. Noong unang panahon, nag-usap-usap ang mga punong kahoy upang pumili ng hari. Sinabi nila sa olibo, 'Ikaw ang maghahari sa amin.' Sumagot ang olibo, 'Kakailanganin kong itapon ang aking langis na gamit sa pagpaparangal sa mga Diyos at sa mga tao kung ako ang mamamahala sa inyo.' Sinabi nila sa igos, 'Ikaw na ang maghari sa amin.' Ngunit sumagot ang igos, 'Kakailanganin kong iwan ang masasarap kong bunga kung pamamahalaan ko kayo.' Kaya sinabi nila sa ubas, 'Ikaw na ang maghari sa amin.' Sumagot ang ubas, 'Sa akin nanggagaling ang alak na pampasaya sa mga Diyos at sa mga tao. Kakailanganin kong iwan yaon kung ako ang maghahari sa inyo.' Kaya sinabi nila sa dawag, 'Ikaw na ang maghari sa amin.' Ang sagot ng dawag, 'Kung talagang ibig ninyo akong maging hari, sumilong kayo sa akin. Kung ayaw ninyong sumilong, magpapalabas ako ng apoy upang sunugin ang mga sedro ng Libano." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa ating pong narinig na unang pagbasa mula sa Aklat ng Mga Hukom na sila po yung paggamit kumbaga ng isang talinghaga, no, sa kanilang pagpili sa magiging hari nila. Kaya ang background ko rin, no, na tiyempuhan din na puro puno, no, at sinasabi nga na bawat isa ay tinanong kung pwedeng sila na maghari, pero yung mga napili ay may mga kanya-kanyang dahilan, no? Kasi siyempre kung ikaw ang mamumuno, may mga bagay kang tatalikuran dahil ang magiging Prioridad mo ay ang pamahalaan ang buong bayan ng Israel, at para sa kanila, hindi nila kayang i-give up. O may mga bagay sa kanila na hindi nila pwedeng bitawan, no? Pero kung sino man, no, yung mapipili ay handa dapat sila rin magpasakop, handa silang sumunod. At yun yung huling sinabi ng isang, no, ng tawag. At ganun din nawa, no, sa atin talagang bagamat marami po ang naghahangad, marami ang nag-uunahan para maging pinuno ng ating bayan, pero naiintindihan ba talaga yung mga bagay na hihingin sa kanila na dapat nilang isuko at yung mga bagay na dapat nila talagang ibigay, no? Lalo na pagdating sa paglilingkod, ibigay ang buong-buo nilang pagkatao, buong-buo nilang katapatan at pagmamahal sa bayan, no? At nawa sa puntong ito ay maipagdasal natin, no, ang mga lider ng ating bayan dahil ngayon pa lang talagang malayo pa man ang eleksyon, eh, naghahanda na sila, kaya hindi sila makatutok, no, sa mga prioridad na dapat tutukan sa kasalukuyan dahil ang kanilang mga isipan ay pagdating ng 2028 election. At kaya marami din ang nagsisiraan na ang kapag merong nalaman na sila ay may balak na tumakbo at makakalaban nila, ngayon pa lang ay sisiraan na, gagawan na ng kung ano-ano. Kaya tuloy talagang hindi matugunan kung ano yung mga pangangailangan na dapat ibigay sa ating pong bayan. Kaya pagdasal natin, no, na sana pagkalooban tayo at makapili rin tayo, no? At yung ating pipiliin nawa ay ito rin ang pinipili ng Diyos. Kasi marami sa atin ang hindi naman pinili, kundi ipinilit ang kanilang sarili. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.